Pre, nagseselos ka? Yung tipong kahit kausap lang niya yung tropa niyang lalaki, nagiinit na agad ang ulo mo. Naiintindihan ko, bro. Lahat tayo, dumadaan diyan. Pero kung gusto mong maging lalaking may respeto at disiplina, hindi pwedeng padalos-dalos ka sa galit o duda. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 stoic ways to handle jealousy. Hindi iyakin, hindi clingy, kundi kalmado, may prinsipyo, at hindi basta-basta natitinag. Tara, banatan na natin to. Number 1, kilalanin ang emosyon. Hindi ikaw ang selos mo. Ang selos ay normal na emosyon, pero hindi ito ang pagkatao mo. Hindi ka mahina dahil nagseselos ka. Tao ka lang. Pero ang stoic na lalaki, marunong umamin at kilalanin ang nararamdaman niya. At ang mas mahalaga, marunong siyang humiwalay sa emosyon para makita ang buong larawan. Solid example, nahuli mong may kachat siyang lalaki. Uminit agad ulo mo. Gusto mong magsisigaw o magbura ng app niya. Paano magre-react ang stoic na lalaki? Hindi agad aatake. Huminga ka muna. Sabihin mo sa sarili mo, "Ako to, hindi tong emosyon ko." Kilalanin mo. Pero huwag mong hayaang kontrolin ka. Ang tunay na lalaki, may disiplina kahit sa gitna ng emosyonal na bagyo. Number 2, pause bago mag-react. Bago ka mag-message, bago ka magtanong, huminto ka muna. Ang selos, gaya ng apoy, lumalaki kapag hinipan. Kalmado ang stoic kasi alam niya na hindi lahat ng nararamdaman ay dapat aksyonan agad. Solid example. Gusto mong tanungin, "Sino yan? Bakit ka nagre-react sa post niya?" Pero alam mong galit lang ang umiiral. Paano umiwas ang isang stoic na lalaki? Maghintay, 5 minutes, 1 oras, bumilang kung kailangan. Ang totoong lalaki, hindi nadadala ng bugso ng damdamin. Pinipili niyang kumalma muna bago bumira kasi alam niyang bawat salita may bigat. Number 3, mag-focus sa katotohanan, hindi imagination. Ang utak natin, magaling gumawa ng kwento. Minsan, selos lang pala. Akala mo may ginagawa siyang masama, pero wala naman pala. Kailangan mong ilayo ang sarili mo sa ilusyon para makita ang totoo. Solid example. Online siya gabi-gabi, pero hindi ka niya chinecheck. Akala mo, may iba na agad. Anong gagawin ng stoic na lalaki? Mag-base ka sa facts. Tanungin mo sarili mo, may ebidensya ba? Or paranoia lang to? Huwag kang magpaalipin sa haka-haka kasi ang haka-haka, pamatay yan ng tiwala. Number 4, ayusin ang self-worth mo. Madalas, ang selos ay galing sa mababang tingin natin sa sarili natin. Feeling mo, hindi ka sapat, kaya takot kang maagawan. Pero pre, ang stoic, pinapanday ang sarili niya araw-araw. Solid example. Tuwing may nagko-comment sa post niya, parang gusto mong tanggalin ang FB niya. Paano mag-isip ang stoic na lalaki? Gamitin mo to bilang signal na kailangan mong paunlarin ang sarili mo. Mag-ayos, mag-exercise, ayusin mindset. Ikaw ang dapat mong asikasuhin. Hindi ka insecure. Ikaw ang responsableng lalaki na may vision sa sarili. Number 5. Komunikasyon, hindi komprontasyon. Hindi lahat ng pag-uusap ay away. Kung may selos ka, huwag mong idaan sa paninisi. Idaan mo sa maayos na usapan. Ang stoic marunong magsalita ng hindi nananakit. Solid example. Sinita mo agad siya. "Bakit ka sweet sa chat na yon?" Paano kumakausap ang stoic na lalaki? Sabihin mo, "Napansin ko lang yon. Medyo nakatrigger sa akin. Gusto ko lang maging open sa'yo. Hindi bastusan. Usapang totoo." Kasi ang respeto, hindi lang sa babae, pati sa sarili mo. Number 6. Magtiwala hanggat walang matibay na dahilan. Ang relasyon ay hindi interrogation room. Kung wala pang basehan, ibigay mo ang tiwala. Hindi dahil manhid ka, kundi dahil may paninindigan ka. Ang tiwala ay regalong binibigay ng isang lalaking buo. Solid example. Nag-like siya sa picture ng ex niya, tapos gusto mo na agad siyang kausapin ng masama. Paano nagpapasya ang stoic na lalaki? Huwag kang magpadalos-dalos. Hanggat wala pa sa linya, hayaan mo. Hindi mo kontrolado ang galaw ng iba, pero kontrolado mo ang sarili mo. Ang lalaking marunong magtiwala, siya rin ang lalaking kayang humawak ng respeto. Number 7. Alamin kung ano talaga ang triggers mo. May mga pattern tayo. Baka dati kang niloko kaya overprotective ka ngayon. Pero hindi lahat ng babae pare-pareho. Ang stoic, marunong bumitaw sa baggage ng kahapon. Solid example. Kahit simpleng usap lang nila ng lalaki, gusto mong pigilan agad. Paano nagre-reflect ang stoic na lalaki? Tanungin mo sarili mo, ito ba ay dahil sa kanya o dahil sa past ko? Pag alam mo ang ugat ng selos mo, mas madali mo itong hawakan. Self-awareness ang sandata ng matalinong lalaki. Number 8. Huwag gawing sentro ng relasyon ang selos. Kung bawat araw ay puro selos ang usapan, hindi na relasyon yan, stress na yan, wala nang saya, puro tanong, puro duda. Hindi ganon ang healthy relationship. Solid example. Araw-araw mo siyang kinukulit kung sino ang kausap niya. Paano binabalanse ng stoic na lalaki ang emotion? Kung stoic ka, pipiliin mong pagtibayin ang tiwala kaysa paulit-ulit na duda. Wala kang karapatang hingin ang kapayapaan kung ikaw ang gulo. Hindi ka lang nagmamahal, marunong ka ring magpigil.
Number 9. Know when to walk away. Kung palagi ka nang pinagdududahan at may basehan, baka hindi na selos lang ang problema. Baka red flag na yan. Hindi mo kailangan manatili kung hindi ka na respetado. Solid example. Nahuli mong nagli-live chat pa pala siya sa ex habang kayo na. Anong gagawin ng stoic na lalaki sa ganitong sitwasyon? Hindi ka nagwawala, hindi ka nanunumbat. Tahimik ka lang na lumalayo. Hindi ka patay gutom sa pag-ibig. May prinsipyo kang pinanghahawakan. Kung hindi na ito tama, kaya mong bitiwan, hindi dahil mahina ka, kundi dahil matatag ka. Number 10. Gamitin ang selos para iangat ang sarili. Imbes na saktan ka ng selos, gawin mo itong inspirasyon para gumaling, para mag-mature, para maging stoic na lalaki. Lahat ng emosyon ay oportunidad kung marunong kang tumingin sa aral. Solid example. Imbes na magalit ka dahil may humahanga sa kanya, ginamit mo yon para mas lalo mong ipakita ang maturity mo. Paano binabalik ng stoic na lalaki ang kontrol sa sarili? Hindi mo kailangang patunayan na ikaw ang pinakamagaling, basta alam mong ikaw ay lalaking may paninindigan. Selos? Itataas mo yan para mas lalo kang maging karapat-dapat. At sa dulo, ikaw ang panalo, hindi ang emosyon mo. Pre, ang selos ay hindi dapat magpakitid ng isip mo. Dapat nga, ito ang nagpapalawak ng pagkaintindi mo sa sarili mo. Tandaan mo bro, hindi selos ang problema, kundi kung paano ka nagre-react. Ang stoic na lalaki ay hindi bato. May puso siya, pero hindi siya alipin ng emosyon. Kung may natutunan ka, like mo to. Comment sa baba. Anong stoic tip ang pinakatumama sa'yo? Subscribe sa Usapang Lalake, kung saan hindi puro drama, kundi disiplina at dangal.